How do you read this? Lunch, dinner. And this one is breakfast. Overlooking the metro. Hey, Fats Mates! So, since nagpunta na tayo ng Antipolo and nag-check-in tayo sa Luljettas Hanging Garden Resort. Luljettas. Whatever. Iba-ibang school. Kanya-kanyang pronunciation. So, ito try natin ngayon yung um, restaurant na nasa loob ng uh, Luljettas, which is called the Taverna. So, as mentioned, this is a Greek-themed restaurant. So, samahan nyo kami lumamon. Tingnan natin kung masarap yung food at kung maganda naman talaga yung, yung view. Ah. Let's go! Oh, entrance pa lang. Parang dadaan si ate. Mabuhay! Mabuhay! And welcome to the taverna. Char lang. How do you read this? Lunch, dinner. And this one is breakfast. <laughs>
Mabuhay po.
Souvlaki.
Nababasa mo?
Sabi ni Kuya, Souvlaki.
Mm.
Sige, yun sa akin, Kuya. Sir. Yung experience namin, the, the place is good. Um, mukha siyang malaki sa pictures. However, nung andun kami, sakto lang. Uh, hindi siya sobrang malaki. And then, yung food, it's okay. So, we both order the souvlaki meal. Yung sa akin, beef. Tapos yung kanya, shrimp. So, yung souvlaki meal, kompleto na siya. May ulam, may salad on the side, and either rice or pita. Dahil Pinoy ako, rice ako. Siya mapagpanggap. Pita siya, pita bread. Okay naman. Tikman na natin siya. Natikman ko na kanina to, itong salad. Daming herb and spices. <laughs> Ano lasa ng feta cheese? Eden cheese lang kasi <laughs> nakakain.
Mm. Ang strong ng lasa ng feta cheese. Yun pala yun siya. Hindi ko ma-describe. Kain na. <laughs> Malasa naman, pero hindi, hindi ko talaga sure kung authentic Greek cuisine siya kasi nga, hindi naman ako expert sa mga Greek food. So kung gusto nyo, tikman nyo na lang, then kayo na yung mag, uh, judge if the food is an authentic Greek cuisine. For its price, siguro okay na. Medyo nabusog naman ako. <laughs> Pero dinugtungan ko pa yung kain ko sa ano, Luljettas ka, uh, Cafe afterwards kasi nga, alam mo na, matakaw tayo. <laughs> So all in all, um, okay naman. It's a must-try place. Lalo sa mga Greek food lovers, baka kaya nyong banggitin yung men-, yung mga pagkain sa <laughs> menu nila. So that's it for us sa The Taverna. So if you want to visit them, nasa loob sila ng, uh, Luljettas Place. Just, um, find them sa Google Maps. So guys, thank you so much sa panonood. If you like this video, don't forget to like and subscribe sa channel namin. Bye! Hanggang sa uli. Hanggang sa muli. Muli.